Hindi lapitin ng mga insekto. Kilalanin ang Gakakan, tinatawag ding Maritima, Drypetes falcata, mula sa Putranjivaceae family. At itong Gakakan ay endemic to the Philippines. Ibig sabihin, sa Pilipinas lang matatagpuan.
Shrub to small tree. Distinct sa kanya yung dark green, makapal, leathery,
Falcate or sickle shape or malacrescent na shape ng dahon.
Light green ang ilalim ng dahon, grayish na bark, pwedeng tumaas ng four to five meters.
Ang Gakakan ay karaniwang ginagamit bilang ornamental plant dahil sa binibigay niyang lilim. Dahil shiny dark green ang dahon, maganda pa tingnan.
Ang kagandahan pa sa Gakakan, parating green. Hindi rin basta-basta nalalagas ang kanyang dahon.
Ibig sabihin, hindi kayo mahihirapan magwalis ng magwalis. Paano naman itanim yan?
Ang Gakakan ay pwedeng itanim sa pamamagitan ng cuttings
o di kaya sa pamamagitan ng kanyang buto. Hindi siya mahirap alagain. Kahit sa exposed, shaded na lugar, kaya niyang mabuhay.
Pero mas gusto niya doon sa mga hindi masyadong mainit.
Isa ding slow-growing species. Hindi agad-agad kakain ng espasyo sa garden ninyo. At ito pa napansin ko sa Gakakan.
Walang masyadong insektong gustong kumain ng kanyang mga dahon.
Hindi lapitin ng mga insekto. At ito pa ha, base sa aking obserbasyon,
hindi basta-basta natitinag ng malakas na hangin o bagyo ang Gakakan.
Kaya kung magtatanim kayo sa garden ninyo, Gakakan na lang na endemic, huwag na yung exotic na mahogany. Wala masyadong pag-aaral pa
sa mga medicinal uses ng Gakakan.
Kayo ba, may alam ba kayong medicinal uses ng Gakakan? Kung nagustuhan mo ko sa yung video, i-follow mo ko dahil nakagaganda ng buhay ang may alam.